Hi kids! Welcome to Teacher Beth Class T V. Filipino. Ngayon ay ating tatalakayin ang anekdota. Ano nga ba ang anekdota? At sa aralin ding ito, ating babasahin ang mga anekdota sa buhay ni Miriam Defensor Santiago. Ating tutuklasin ano-ano nga ba ang mga anekdota sa buhay ng ating senadora. Handa ka na ba? Gaya ng aking sinabi, sa araling ito tayo ay magbabasa ng isang anekdota o naratibong anekdota. Pero teka, ano nga ba ang anekdota? Ang anekdota ay isang maikling pagsasalaysay ng isang makatawag pansin o nakatutuwang pangyayari sa buhay ng isang tao na kadalasay kilala o tanyag. Ang pagsasalaysay ng anekdota ay karaniwang maikli at ang mga pangyayari ay maaaring totoong nangyari o maaaring nahahawig lang sa katotohanan. Ang anekdota ay pwede ring personal na karanasan ng manunulat. Maaari kasing may bahagi o pangyayari sa kanilang buhay na gusto nilang kapulutan ng aral ng mambabasa, kaya nais nila itong mailahad. At sa araling ito ay ating mababasa ang mga anekdota sa buhay ni Miriam Defensor Santiago. Handa ka na ba? Kilala mo ba si Miriam Defensor Santiago? Halika, ipakikilala ko siya sa'yo. Si Miriam Defensor Santiago ay hindi isang pangkaraniwang babae. Matalino at matapang na kritikong lumaban sa korupsyon sa gobyerno. Kilala siya sa pagbibitaw ng maanghang na salita, lalo kapag may mali siyang nakikita. Mahusay at iginagalang siyang abogado at hukom, naging pinuno ng iba't ibang Sangay ng pamahalaan, naging propesor ng batas sa iba't ibang malalaking unibersidad sa bansa hanggang sa mapasok sa mundo ng politika. Ang kanyang mahaba at makulay na buhay politika ay nagtapos noong Setyembre twenty-nine, two thousand sixteen, nang siya ay yumao sa edad na seventy-one dahil sa komplikasyon ng sakit na cancer. Si Senadora Miriam ay iniidolo ng marami, lalo ng mga kabataan, dahil sa kanyang tapang at talino. Subalit sa kabila ng mga naabot niya sa buhay, ay nanatili siyang simple. Ang mga anekdota mula sa dati niyang Chief of Staff na si Attorney Risa Ofilada ang magpapatunay ng mga ito. Kaya bata, tara at kilalanin mo pa siya lalo sa pamamagitan ng mga anekdotang ito. Mga anekdota sa buhay ni Miriam Defensor Santiago. Alas otso na, wala pa kayo sa opisina. Isang umaga, pagpasok ni Senadora Miriam sa opisina, iisa lamang sa kanyang mga empleyado ang nadatnan niya. Ikawalo na ng umaga noon, kaya naman nagpatawag agad siya ng staff meeting. Nang dumating ang mga empleyado, ay galit na inihagis niya ang portfolio sa mesa sabay sigaw ng, "Ano ba kayo? Hindi ba binabayaran kayo ng buwis ng mga tao? Tapos hindi ninyo ginagawa ang trabaho ninyo. Alas otso na, wala pa kayo sa opisina." Ang sigaw ni Senadora Miriam ay dinig hanggang kalsada habang yukong-yuko ang mga nalate niyang empleyado. Ipinakikita lang nito ang taglay na disiplina ni Senadora Miriam at ang pagpapahalaga niya sa buwis ng mga Pilipino. Handa akong mamatay para sa bansang ito. Nasa eroplano papuntang Bicol noon si Senadora Miriam. Tulad ng dati, kapag bumibiyahe ay sa economy class lang, simple at walang arte. Pag-upo ay agad niyang iniaayos ang mga gamit at handa na sanang magbasa nang lumapit ang stewardess. Tinanong siya ng stewardess ng ganito.
Ma'am, handa po ba kayong tumulong kapag may emergency kasi kayo po ay nakaupo sa upuang inaasahang gagawa nito? Marahang ibinaba ng senadora ang binabasang aklat, tumitig sa stewardess at buong taginting na sinabi, "Handa nga akong mamatay para sa bansang ito." Ang buhay ni Senadora Miriam ang pinakamalaking patunay ng pagmamahal niya sa bayan. Maging mas mahusay ka kaysa sa akin. Napakaraming kabataan ang umiidolo kay Miriam Defensor Santiago. Minsan may isang estudyanteng lumapit sa kanya. Senadora, idolo ko po kayo. Paglaki ko, gusto kong maging katulad ninyo. Ang sabi niya. Nagulat man ay agad sumagot ang senadora ng ganito. Huwag kang gumaya lang sa akin. Maging mas mahusay ka kaysa sa akin. Ipinakikita nito ang mataas na paniniwala ni Senadora Miriam sa kakayahan ng mga kabataang Pilipino. Naintindihan mo ba ang tekstong binasa? Kung gayon, subukan nating ibigay ang mga natuklasang kaalaman sa tekstong binasa sa pamamagitan ng mga gabay na tanong. Handa ka na ba? Sagutin ang mga tanong tungkol sa mga detalye ng tekstong binasa. Maaari mo ring isulat ang iyong mga kasagutan sa iyong kwaderno. Tungkol kanino ang binasa mong naratibong anekdota? Magaling! Ito ay tungkol sa mga anekdota sa buhay ni Miriam Defensor Santiago. Ano ang propesyon o natapos na kurso ni Senadora Miriam? Tunay na magaling! Siya ay nakapagtapos ng kursong abogasya.
Ano ang naging gawain niya sa ilang malalaking unibersidad sa bansa? Ang galing! Siya ay naging propesor ng batas sa iba't ibang unibersidad sa bansa. Bakit iniidolo ng marami, lalo na mga kabataan, si Senadora Miriam? Correct! Iniidolo siya ng marami dahil sa taglay niyang tapang at talino. Anong bagay ang labis na nagpagalit sa kanya nang minsang pumasok siya sa opisina niya? Magaling ka! Dahil alas otso na ay wala pa ang mga empleyado sa opisina. Saan probinsya ang punta ng senadora nang kausapin siya ng stewardess ng eroplano? Tumpak! Papunta ang senadora sa Bicol. Sino ang sinabihan niya ng maging mas mahusay ka kaysa sa akin? Tama! Ang sinabihan niya ay isang estudyanteng umiidolo sa kanya. Ano ang nais ipahiwatig ng senadora nang sabihin niyang, handa nga akong mamatay para sa bansang ito? Napakahusay! Ito ay isang patunay lamang ng pagmamahal niya sa kanyang bayan.
Ano ang nais niyang iparating sa mga kabataan sa kanyang mga katagang, huwag kang gumaya lang sa akin, maging mas mahusay ka kaysa sa akin? Ipinakikita nito ang mataas na paniniwala ni Senadora Miriam sa kakayahan ng mga kabataang Pilipino. Gusto niyang mahigitan pa nila ang kanyang mga nagawa. Binabati kita!
Thank you for joining me. Let's learn, play, and grow together. Teacher Beth Class T V. Subscribe, like, and share. Thank you.